Malungkot po na balita, walang talo sa boxing ring si Karlo Maquinto. Pero hindi na niya kinaya kanina ang huling laban sa loob ng ospital matapos ang isang linggong pagkakakomatos. Renz Ongkiko, ikwento mo.
Hindi na kinaya ni Karlo Maquinto ang isang linggong pakikipaglaban sa ospital matapos bumigay ang utak at makomatos dahil sa pukpukang laban kay Mark Joseph Costa noong Sabado. Bumigay na kaninang umaga ang puso ng 21 anyos na flyweight boxer.
At exactly 9:45 a.m. a while ago, no, we noticed that heartbeat of Carlo stopped.
Sinubukan pa raw nilang i-resuscitate si Maquinto pero hindi na nito kinaya. Sobrang pamamaga at malaking blood clot sa kanang parte ng ulo ni Karlo Maquinto na siya nakaapekto sa parte ng utak nito na may kinalaman at nga ang siya naglagay sa kanya sa malalim na pagkaakomatos ayon sa mga doktor. Paliwanag pa ni Dr. Orata, malubha na raw ang lagay ni Maquinto nang dalhin ito sa FEU Hospital.
Ng chances ay talagang mababa na po.
Ang nakadro ni Maquinto sa laban na si Costa, tuliro raw ngayon.
Kino-comfort din namin si Max. Kaya yung si Max Joseph Costa, gawa ng na ano siya, parang sa side niya, parang nagka-trauma rin siya eh.
2 araw ibuburo sa Bacoor, Cavite si Maquinto bago siya lilipad sa kanyang syudad sa Lambunao sa Iloilo. 6 sa 8 panalo ni Maquinto bilang professional, puro knockout. Wala siyang talo maliban sa huling laban niya sa loob ng ospital. Renz Ongkiko, News 5.